B H, B H, ay, dadating na yung bagyo.
Mm.
Tawagin mo si Eddie Wow.
Mag...
Papalagyan ko ng ano, yung, yung bubong.
Ay, ano ka ba? Maghanda ka nga muna kagaya ng ginagawa ni Mayor Leni Robredo. O di ba? Ayan nga mga kabatang helmet. Meron na pong reminder si Mayor Leni Robredo para sa ating mga kababayan na maghanda nga. Yan yung dapat, videographer, na prevention, yung before pa, hindi yung aftermath na dun maglalabas ng narrative na mag-ingat po ang lahat, kailangan po ganito, ganyan, ganyan, ganyan.
Oo. Oo.
O, diba? At, at least si Mayor Leni, oo, at least si Mayor Leni Robredo talagang planchado talaga.
Oo, bago dumating, mag-ingat. Maghanda.
And
Kay Leni tayo.
talagang ano, up to date yan mga kabatang helmet, kaya dapat tumutok tayo.
Oo.
And ang magagawa talaga natin ngayon, ipagdasal na humina or malusaw na talaga tong bagyo na to na malaki pa sa bansang Pilipinas. Napakalaki, no?
Mm. Kailan ba nangyari si Tino?
Si Tino, nito lang nakaraang linggo, di ba? Oh.
Anong petsa yon?
Siguro mga November three, November one, November one, kasi di ba yung ang ano, All Souls and All Saints Day.
Three? Ah. Oh, talaga?
Oh. Oh, bakit?
Ay, may nakita akong picture.
Tapos parang, ano?
November two.
Oh.
Nakasakay sa bangka. Di nagpaalala.
Wow!
O, ta, saan papunta yung bangka?
Mag-swimming ba siya, oy? Andun man sa isla.
Mag-swimming?
Ah, nag-swimming ba? Ay, hindi naman siguro nag-swimming kasi hindi man siya basa.
Eh, kasi, oh. Eh, baka nag-sightseeing lang. Pero, November three kasi, nung humagupit talaga si, ano, Bagyong Tino.
Oh.
Tapos, November four nga yata naglabas ng narrative, diba?
Ah, kaya pala.
Mm, baka na-traffic na sa bangka. Pero anyway, highway, ito pa yung ibang mga ganap ni Mayor Leni Robredo para sa araw na ito.
Comment na lang kayo dyan and talagang stay safe tayo mga kababayan. Ipagdasal natin, wala imposible sa prayers, no, na malusaw, mahi, humina, malusaw na itong bagyong ito.
Mm. Kaya nga, ang laki niya eh.
Kasi hindi pa tayo, oo, ang laki talaga. And hindi pa talaga nakakaangat yung iba sa mga kababayan natin. Tapos ito na naman, nahagupitin na naman tayo.
Kaya nga, ano ba?
Wala na, diba? Wala naman imposible sa pagdarasal. So, pagdasal natin na talagang malusaw na yan and or humina man, diba? Or, or mag-retract na lang siya. Diba? Mag-retract na lang. O basta, pwedeng umatras, pwedeng malusaw, diba?
Aatras siya?
Wala naman imposible kay Lord. O basta mga batang helmet.
Hindi ba pwede yung mga kurap malusaw na lang?
Yung mga kurap,
Oo, yung mga pinagagawa na yung flood control. Alam mo, ang problema natin, hindi lang yung, hindi lang yung bagyo.
grabe talaga yung flood control, no? Yung mismong projects na dapat, diba, natutulungan tayo sa mga ganitong klaseng kalamidad.
Yung mga palpak na projects na dumadagdag ng putik,
Pero, tingnan nyo naman. Yes. Tingnan nyo yung putik, ha? Talagang galing siya sa bundok. So, ibig sabihin, nasisira na yung bundok, sinira na yung bundok. Kaya putik, graba, bato talaga yung sumama sa baha.
bato, yung mga sanga ng puno, yung mga puno.
Oh. O basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet din na keep sharing better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Leni tayo!